Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Biyernes, ikaapat na araw ng Agosto sa taong twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, sa kasalukuyan ay nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility at malayo sa ating kalupaan ng Bagyong Kanun. Sa kasalukuyan ay wala itong direktang epekto sa ating bansa, subalit patuloy naman itong ine-enhance ang hangin habagat na siyang nakakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon. Dahil sa unti-unting paghina ng bagyong ito, inaasahan rin ang paghina ng epekto ng hangin habagat na siyang magsisimula ng pag-ayos ng magandang panahon sa mga susunod na araw. Samantala, ayon sa ating tower system, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalo na sa hapon o gabi dulot naman ng localized thunderstorms. Maaari namang umabot sa forty degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw at inaasahan naman na maglalaro sa thirteen to twenty-seven kilometers per hour bilis ng hangin manggagaling sa west-southwest. At ay nalit sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si Linda Leon. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.